Sa pakikiisa ng Kamara sa thirty-third National Children's Month celebration sa bansa, binuksan ngayong araw ang isang art exhibit kung saan tampok ang legislative agendas na nakatuon sa mga panukalang batas para sa kabataan at mga kababaihan. Ang buong detalye ihahatid ni Julian Bunag.
Formal na binuksan sa pamamagitan ng ribbon cutting ang isang art exhibit sa South Wing ng Kamara sa pangunguna ni House Committee on Welfare of Children Chairperson at Ako Ilocano Ako Party List Representative Richelle Singson. Aniya, patuloy na isusulong sa ilalim ng twentieth Congress ang mga panukalang batas na inklusibo, evidence-based na nakatutugon sa pangangailangan ng mga bata.
Today's ribbon cutting is not simply ceremonial. It symbolizes our collective pledge to rise above political divisions and put children at the heart of governance.
Bilang kinatawan ni House Speaker Bojie Dy sa pagtitipon, binigyang diin ni House Deputy Speaker Ferdinand Hernandez na ang tema para sa taong ito ay nagsisilbing paalala na hindi lang ito dapat sumasalamin sa prinsipyo. Ito rin ay dapat maging sa mga batas na kanilang binubuo at sa sistemang pinagtitibay sa bansa. Bukod sa mga kongresista, dumalo rin ang iba't ibang mga organisasyon kabilang na ang UNICEF na katuwang ng bansa sa pagsusulong ng karapatan ng kabataan. Matatandaan na noong nineteen ninety, nangako ang Pilipinas na poprotektahan at isusulong ang karapatan ng bawat bata sa pamamagitan ng paglagda sa United Nations Convention on the Rights of Child. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.